Pipili tayo mga kalakas. So daming tao. Daming tao, tapos uh, parang konti pa lang yata yung items na lalabas, no? Ayan, so mag-aantay tayo mga kalakas. So ayan, may bagong subscriber tayo dito, no?
Si Malupiton dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from.
Alright mga kalakas, uh, good morning, no? At dito tayo ngayon sa Barangay de Alas Alas, ano, uh, Barangay Hall. So dito at may uh, bodega ng bayan dito. So Ram Store ito. At marami silang cellphone, mga gadget, mga speaker at mga U-box, no, na tinitinda nila. So puntahan natin mga kalakas, baka may mapili tayo at baka may ano. So yung gusto pa lang pumunta dito sa bodega ng bayan, no. Ayan, so matatagpuan po ito sa Barangay de Alas Alas, uh, Covered Court. Yan, G M A Cavite. So ano pang inaantay nyo mga kalakas? Ha, tara na, samahan nyo ako sa aking ano, at maraming tao mga kalakas. Ayun. Pipili tayo mga kalakas. So daming tao. Daming tao, tapos uh, parang konti pa lang yata yung items na lalabas, no? Ayan, so mag-aantay tayo mga kalakas. At ito po yung pagpipilian natin mga kalakas, no? Nandito po yung lahat ng uh, iba't ibang klase ng cellphone. May Oppo, may uh, Phone ay Infinix, at may Vivo, no? So nagkakahalaga lang siya ng one nine nine. Tapos May one two, may one four. Depende sa klase mga kalakas, no. Ayan yung ating pagpipilian. Ayan, may Infinix pa, Smart eight. Ayan, so nagkakahalaga ng three thousand mahigit. So pipiliin natin to mga kalakas. So pagdating naman dito mga kalakas, ito yung uh, computer, no. Yan, computer, pati yung laptop, mayroon din dito. So mamimili tayo mga kalakas, mayroon din Smart T V. Ayan, nagkakahalaga lang ng thirteen thousand, no. Ayan, may fourteen, may fifteen, ayan, may sixteen, at twenty-two. So at ito malupit mga kalakas, no, pagdating sa appliances, no. Ayan, may nakita ako dito mga kalakas, Smart T V na may kasama na siyang uh, speaker, no. Halagang five five lang mga kalakas. May Smart T V ka na at may uh, speaker ka na. So kasama na lahat, pati microphone. So pagdating dito sa Smart T V mga kalakas, no, napakamura. At yung kanilang Bluetooth uh, speaker. Ayan mga kalakas, marami kang pagpipilian. So ito sila mga kalakas, hanggang uh, linggo pa ito sila nandito. So Biyernes ngayon at Sabado bukas, sigurado ako dagsa ang tao nito pagdating sa linggo. So sa lahat ng mga gustong bumili dito sa Bodega ng Bayan sa Barangay de Alas Alas, so punta na po kayo at marami kayong pagpipilian dito. So katulad nito ni ate na hindi binibitawan yung cellphone, no? So marami pa rin tao mga kalakas. At ito nga sila ate ay makipagtawaran pa sa ating ano, no. At dito nga sa part na to mga kalakas, no, ayan, ah, lumapit na tayo sa cellphonean dahil bibili na tayo ng isang unit na cellphone, no, pangdagdag sa ating cellphone na nag-iisa lang. So dito may makikita ka na si ate ay nag ano, si sales stock. Ayan, so bibili lang tayo ng isa mga kalakas.
Wala nang available na iPhone, ma'am.
Ito ma'am, wala na.
Napapatago pa kami sa...
Ah, pa, ano mo ako isa?
Ito po.
Oo. Ito, yung mga old model nila, no? Mumura lang pero old model, wala siyang gaming.
Eh, sabi dito to, tinuro ko dito.
So dito naman tayo sa laptop mga kalakas. Yung laptop nila.
Lens dito mainit.
Ayan yung kanilang laptop, no?
Dagdagan ko na lang yan. Asan na yung pera ni ba? Bali, apat na libo yan.
Mayroong eight, four, nine,
Ito na? Hindi, magkano yung speaker mo ganun?
nine thousand.
Ano? Ano yung pagkabayad? Dala na?
So ito pala yung three hundred.
four hundred.
Ah, four hundred. Hindi, three fifty nang nalagay sa ano eh.
Ito po siyan. Ayan, eight hundred.
Ano yung testing?
Dapat testingin.
Hindi, doon nga yun. Doon nga yun. Pagkatapos. Isa rin ganyan. Isang ganyan. Wait lang, hinihintay si ma'am.
Mataas po yung storage.
Ay, wala po, ma'am Green. Ay, pares lang po yan, ma'am. Ito, ma'am, bilis sa picture ko. Plus five lang.
four hundred yan.
four hundred yan?
Ano ba yung testing, sir?
Pumunta doon. Okay, pan, ah.
Ma'am, magpirma na ako dyan, sir. Sabi mo lang yan, sir, para sa warranty natin yan, sir. Pag nawala po yan, sir, hindi na po pasok sa warranty yan, sir.
Ay, ganon.
Oo, sir. Pag nawala mo yung ano.
Papalaminate ko para.
Mas maganda picture, ano? Para hanapin mo na sa...
Eh, hindi ka na arkila ng five hundred five hundred.
Oo.
Kami ba nila yung ano?
Kunti na lang tao.
Kaya nga previous yun, ah.
Shout out. Shout out. Shout out.
Shout out dyan!
Oy.
Shout out dyan!
Ayan, shout out.
Hello, mga...
Ayan, shout out sa buong de las Alas. Mga kalakas, kabili tayo ng isa. Tamang-tama ito kay Missus, no?
Surname po, tas contact
Ah, sige, sige. So, ayan, may bagong subscriber tayo dito, no?
Pumunta si Malupiton dito!
Ayun. <laughs> So, taga, ano, ah, taga de Alas Alas. De Alas Alas kayo, di ba? Ayan, so, yun, bagong subscriber. Ayan, si ma'am.
Helmet, helmet lang.
Ah, helmet lang siya, ma'am. Ayun.
Nakaharap lang.
Ayun. Ah, medyo mapira si ma'am, no?
Hindi naman. Para sa anak talaga yung kailangan.
Ayun, so, ayun, at may bagong subscriber tayo, mga kalakas. So, ito, magpe-payment lang tayo, no? At nakabili tayo ng isang cellphone. So, shout out sa mga namimili. Ayan, shout out sa lahat. Lalo-lalo na sa mga nakapila.
Shout out ganyan!
Shout out! Ito mga kalakas, test, patesting muna natin.
Number yan, ma'am, para sa
Subwoofer. Subwoofer. Para pag nanonood ka ng movie.
So ito mga kalakas, bumili tayo ng isang cellphone para sa ating pagbibideo, no? So kailangan natin to sa araw-araw. So pat patesting na natin mga kalakas.
Po sir, ang ano lang po natin, any SIM po siya except lang po sa dito SIM. Tapos po ang ano po sa kanya, limit lang pong app sa kanya, Facebook, Messenger, YouTube, tsaka TikTok.
Sige.
Kung gusto niyo po ng, kung da- da-downloadan niyo po siya ng GCash, aalisin po natin si TikTok. Parang hindi po pwede, pwede pagsabayin si TikTok tsaka si GCash, ay si ano, si GCash po.
Ah, sige, sige. Oo.
Kasi po may ano po siya eh, parang all, all bundle na po kasi siya sir.
five five po, ma'am.
Ah,
Mataas na po yung ano niya, pero mababa na po yung Android niya.
ah, sige. Tamang-tama yan kasi
Ito po yung ano niya, ma'am. Eh, sir, yung mga ano niya po, previous niya po. Meron po tayong tempered, tsaka jelly case po, tsaka headset po, tsaka charger.
sige.
Ito po yung tempered. Tapos po, in case naman po na may ano po, na may problem po ang item natin, sir.
So ito na mga kalakas, uh, testing na natin at nabili na natin. So kailangan natin umuwi dahil umuulan. So yun. Salamat sa Ram Store, no? Nakabili tayo ng isang item. Ay, thank you, thank you. Yan. Ayan na. So, yung mga bagong followers, oh. Ayan. Naka ano, nakapasilong. Thank you, ah. Oh.